Yan ang kanyang reference. Ayan. Yan, natambakan na. Ayan. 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 So, tatlong lote to. Ayan. Nang bali doon sa poste kami, no?
Mm, hanggang sa
Hanggang doon sa poste. Yun. Poste ng kuryente.
maluwang. Maluwang ang ano ninyo.
Ayan.
Hanggang dyan.
Ayan. Ayan. Ayan yung tinambak. Ay, hindi ko na siguro, Papa.
Kaya wag nyo nang
Tanggal yan.
lagyan nyo pa yan.
Alalagyan pa. Ay, ganun.
Kung ako lalagyan.
Tataas mo eh.
Eh, tignan nyo yan, nilagyan pa.
Ay, ganun.
Oo.
Pinabasa yun.
Tinaas pa niya.
Eh, may ano, ano.
Oo. Meron ano.
Nilagyan pa yan.
Aling Telly, matagal na ako kayo rito sa Eagle Crest.
Oo. Yan ang bahay ko.